Magandang araw po. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ako po ulit si Obe. At meron na naman po tayong kwentong ibabahagi sa inyo. Ito po ay naganap sa totoong buhay. Ang kwentong ito ay nangyari sa lalawigan ng Agusan del Norte. Ito po ang kwento. Naranasan niyo na bang makapulot ng pera? Yung tipong naglalakad ka lang at bigla kang makakakita ng pera sa kalsada. Malamang, naranasan niyo na din. At sigurado ko, marami ang natuwa. Parang kagaya ko. Sarap kaya sa pakiramdam, di ba? Para kang nakajackpot. Kaya minsan, hindi mo na naisip kung saan ito galing. Merong isang pangyayari sa buhay ko na lagi kong naaalala pag may ganyang usapan tungkol sa napupulot na pera. Nung nasa elementarya pa lamang ako, sa Butuan kami nakatira nun. Madalas nun, nakakapaglaro lamang kami kapag Sabado ng umaga. Nung Sabado na yun, ikakauwi ko lang ng bahay. Galing sa laruan. Pag uwi ko dun, wala pa din ang ate ko kaya pinahanap sa akin ng nanay ko dahil magtatanghalian na. Kaya hinanap ko si ate. Una akong pumunta sa may tambakan ng dayami sa may tabi ng bukid. Dito kami madalas maglaro kasi. Masarap maglaro dito ng luksong baka. Kaya pagdating ko dito, naghanap ako. Ngunit wala nang mga bata. May mga tao, ngunit mga nagtatanim, mga nagsasaka ang nandoon. Ngunit walang naglalaro doon sa tambakan ng dayami.
Kaya umalis ako agad. Naghanap ng lugar na pwedeng puntahan ni ate. Sunod kong pinuntahan ay yung sa may parang, yung malapit sa puno ng alatiris at kay Mito. Madalas kami naglalaro dito ng habulan. Ngunit malayo pa lang wala na akong natatanaw na tao dun. Walang tao dun sa alatiris. Kaya lumapit pa ako ng konti upang makasiguro. At nang makalapit pa ako ng konti, wala talagang tao. Kaya umalis ako agad. Naghanap ng pwedeng puntahan nila ate at sunod kong naisip, baka nasa bayabasan. Madalas kaming pumupunta doon pag nangunguha ng gagamba at nangunguha din ng bayabas. Kaya agad ko yung tinungo. Medyo malayo-layo din yun mula sa may alatiris kaya tumakbo ko para mapabilis ang aking punta sa bayabasan. Nung malapit na ako sa lugar, tahimik ang bayabasan. Wala akong naririnig ng mga naglalaro. Malayo pa lang, hindi na ako tumuloy. Dahil sigurado walang tao dun. Matapos nun, wala na akong maisip kung saan pa nagpunta si ate. Kaya nagpasya na akong umuwi. At dahil medyo malayo yun, naghanap ako ng pwedeng ma-shortcutan. Kaya naisip kong dumaan sa isang shortcut na dinadaanan ko tuwing galing ako ng school. Tuwing dadaan ako sa shortcut na yun, may nakikita akong bahay doon na walang nakatira. Minsan, doon naglalaro sila ate ng bahay-bahayan. Kaya naisip kong daanan yung bahay na yun. Hindi naman kalakihan yung bahay na yun. Gawa ito sa kahoy at yero. Yung bubungan niya, gawa din sa yero. At yung bahay niya yun, meron itong bakod. Kaya bago ka makapasok, kailangan mong umakyat sa bakod.
Kaya habang naglalakad palapit sa bahay na yun, nakarinig ako ng ingay ng mga bata. Kaya agad kong naisip na baka andun nga si ate. Habang papalapit, nakakarinig pa ako ng tawanan ng mga bata. Mga batang lalaki at mga batang babae. Kaya nung mga oras na yun, agad kong naisip na andito nga si ate. Nung pagkadating ko sa bakod ng bahay na yun, tumingin muna ako sa bahay. At nakakita ako ng tila mga nagtatakbuhang bata sa loob ng bahay. Kaya parang medyo nainggit pa ako. Kaya agad-agad kong inakyat yung bakod. Yung bakod ay gawa sa kawayan kaya matibay. At dahil dun, agad ko yung naakyat. At pagkadating ko sa taas ng bakod, itinalon ko na yung bakod para mabilis akong makababa. Habang papalapit ako, naririnig ko ang lalong paglakas ng ingay ng kanilang nililikha. Kaya ako naman ay natutuwa. Parang nais ko pang sumali sa kanilang laro. Nung medyo makalapit na ako sa bahay, napansin ko na nakikita ko sila mula sa labas. Na parang mapuputi ang mga batang naglalaro. At dahil halos lahat ng aking mga kalaro ay mga kulay kayumanggi. Dahil mga babad kami sa araw. Kaya medyo ipinagtaka ko ito. Pero binaliwala ko lamang ito dahil nagpatuloy lang ako sa aking paglalakad papunta sa bahay na yun. Nang ako'y tuluyan ng makalapit, ay nakabukas ang pintuan ng bahay. At nakita ko na naglalaro nga ang mga bata. Halos mga kasing idaran ko sila. Ngunit kapansin-pansin na lahat sila ay nakaputi. At bukod sa nakaputi, ay lahat sila ay mapuputi din ang kutis. Kaya habang nasa malapit pa lang ako ng pinto, ay nagsalita na ako.
Andiyan ba si ate? Andiyan ba si ate ko? Bungad ko dahil kampante ako na may kakilala ako dun. Ngunit pagkatanong ko dun walang sumasagot. Kaya tumuloy lang ako sa pinto at pumasok. Pagkapasok ko sa pinto, ay biglang nawala ang mga bata at biglang tumahimik ang lugar. Kakaibang takot ang naramdaman ko nun. Bigla-bigla ay tumakbo ako palabas ng pinto. Hindi ko na alintana kung andun pa ba si ate o wala. Tumakbo ako ng ubod ng bilis. Agad kong inakyat ang bakod. At agad-agad akong umuwi. Pagka-uwi ko andun na pala si ate at agad ko itong tinanong saan nagpunta. Diyan lang, sa kaklase ko, nanghiram ng libro. Sabi ni ate. Ikaw, saan ka ba galing? Tanong naman sa akin ni ate. Doon, galing sa may bahay na. Ngunit bago ko pa matapos ang sinasabi ko, itinawag na ako ni nanay. At sinabihan akong mamaya na makapagkwentuhan dahil masamang pinag-aantay ang grasya. Kaya bago ko pa maikwento, kumain na kami hanggang sa hindi ko na naikwento kay ate at nakalimutan ko na dahil sa ang daming inutos sa akin ni nanay nung araw na yun. Pagdating ng Lunes, galing ng school, uwian na namin. At dahil nagugutom na ako, kaya doon ako sa shortcut dumaan. Yung shortcut na yun kung saan nakikita din yung bahay na bakante. Pagkadaan ko malapit sa bahay na yun, may nakita ko sa daan. Nasa may kalsada. Medyo nagulat pa ako kasi bibihira akong makakita ng ganun. Isang 500 piso na nasa daan. Jackpot! Noong mga oras na yun tanghaling tapat. At ako lamang mag-isa kaya agad ko yung pinulot. Nung una, iniisip ko baka play money lang. Kasi sobrang lutong ng pera. Yung tipong walang lukot, yung hindi pa natutupi. Pagkahawa ko parang kasing laki talaga ng pera. Yung mga play money kasi dati, mas maliit yun sa pera at may play money na nakalagay.
Naisip ko jackpot. Kaya pagkapulot ko nun dahil sa gulat ko at tuwa ko napatakbo agad ako. Habang patakbo pa pauwi, hawak-hawak ko pa yung pera. Hindi ko pa naisip na itago ibulsa. Hingal na hingal ako nakauwi ng bahay. At pagka-uwi ko hinanap ko agad yung nanay ko. Nay! Nay! Sigaw ko. Oh, bakit? Sabi ni nanay. Nay! Tingnan niyo napulot ko. Sabi ko. Sabay abot ko kay nanay ng pera. Pagkakita nagulat din si nanay. Saan mo nakuha ito? Tanong agad nito sa akin. Napulot ko na eh. Jackpot! Sabi ko. Nung mga panahon na yun, napakalaking halaga ng 500. Kasyang pamasahe papuntang iba't ibang bahagi ng Mindanao yan. Balikan pa. Nung pagkabigay ko kay nanay, itinabi niya lang muna ito. Sabi niya, baka may maghanap, ibabalik natin. Ngunit, kung walang maghanap, saka pa lang natin to gagastusin. Kaya kinabukasan, pagkagaling sa school, hindi na muna ako dumaan dun sa shortcut. Iniisip ko kasi baka andun yung may-ari. Kaya sa iba ako dumaan pauwi ng bahay. Pagka-uwi ng bahay, nagtanong ako kay nanay kung may <laughs> naghanap pa ng pera. Sabi niya wala daw. Kaya pinahiram na lang niya sa tiyuhin namin para gawing pamasahe. Sumunod na araw, pagka-uwian ulit galing ng school, at dahil walang naghanap dun sa pera, kaya dun ulit ako dumaan sa shortcut. Tanghaling tapat ulit. Naglalakad na naman ako. Pagkalagpas kong konti sa bahay na bakante, nakakita na naman ako ng bagay sa kalsada. At nanlaki na naman ang aking mga mata. Napatingin na naman ako sa aking paligid. At nang nasiguro kong walang tao sa paligid, ay dali-dali kong pinulot ang 500 piso na naman na nasa kalsada.
Sa isip-isip ko, jackpot! Tumakbo na naman ako ng ubod ng bilis pagkakuha ko nito. At ang perang napulot ko ay malutong din. Bagong-bago. Parang pera tuwing Pasko pag nagbibigay ang mga ninong ko. Ganun kalulutong. Kaya humahangos na naman akong umuwi sa bahay. Kaya nung nakita ako ni nanay, nagtanong ulit yung nanay ko, bakit ako humahangos? Nay! Jackpot ulit! Sabi ko. Nagulat na naman si nanay. Sigurado ka bang napupulot mo to? Baka kung saan galing to ha? Sabi ni nanay. Hindi, nay. Kung gusto niyo ipagtanong niyo pa. Kaya yun nga ang ginawa ni nanay. Ipinagtanong sa aming mga kapitbahay kung sino ang nawawalan ng pera. Ilang oras pa ang nakalipas at pagkabalik ni nanay, ay may mga bitbit na itong mga bigas at mga pinamalengke. Eh, wala daw may-ari. Eh, pinagtanong ko na sa lahat ng kabarangay natin. Kaya nung walang kumuha, eh, ginastos ko na. Sabi pa ni nanay. Kaya sa sumunod na araw, pagka-uwian galing sa school, hindi ako ulit dumaan ng shortcut. Sa iba ulit ako dumaan. Dahil yun ulit ang naisip ko. Baka andun yung may-ari at isipin napulot ko. Yung mga pangyayaring yun, nangyari pa ulit. Mga ilang beses pa. Linggong yun. Mga dalawang beses pang naulit na nakapulot ako ng pera tuwing dadaan ako dun sa shortcut na yun. Ngunit ng sumunod na araw, eh hindi na ako nakapasok. Dahil nilalagnat ako. Mga ilang araw na ako may lagnat nun. Kaya pinatingnan ako ni nanay sa isang manggagamot sa aming lugar nun. Parang hindi kasi bumababa yung lagnat ko kahit uminom ako ng gamot. Nung pagkapunta namin sa manggagamot, itinangnan ako ng manggagamot. Wala pa akong nababanggit na kahit ano nang biglang magsalita ang manggagamot.
Madalas ka bang dumaan dun sa may bahay na bakante? Tanong ng manggagamot. Opo, sabi ko. May nakita ka ba? Oo. May nakita kang kakaiba? O napulot? O kinuha na malapit sa bahay na yun? Sabi ng manggagamot. Bago pa ako sumagot, inagsalitang muli ang manggagamot. May napulot ka bang perang malapit sa lugar na yun? Sabi pa ng manggagamot. Opo, sabi ko. Huwag ka nang dadaan dun, sabi ng manggagamot. Umiiwas ka nang dumaan sa lugar na yun. Ikaw ay naiengkanto. Natutuwa sila sa pagpunta-punta mo dun. Kaya pinapainan ka. Nagugustuhan ka nila. Hindi magtatagal ay kukunin ka nila. Kaya umiwas ka sa lugar na yun. Pagkadinig ko nun, ganun na lamang. Ang takot ko nang marinig kong sinabi ng manggagamot. Maging ang aking nanay, kinilabutan sa sinabi ng manggagamot. Kaya matapos yun, ibinigyan kami ng manggagamot ng pangontra. Pagka-uwi namin, ay umayos naman ang aking pakiramdam. Matapos niyon, ay hinding-hindi na ako dumaan sa shortcut na yun. At tuwing may makikita akong pera na nasa kalsada, ay tila, imbis jackpot takot ang nararamdaman ko. Napakahiwaga ng ating mundong ginagalawan. Napakaraming bagay ang mahirap ipaliwanag. Pero nagaganap. Hanggang dito na lamang po. Salamat po sa pakikinig. Magandang araw po.
Nais ko lamang pong magpasalamat sa lahat po ng sumusuporta sa ating channel. Sa lahat po ng ating mga subscribers, mga listeners, at mga silent listeners po natin, maraming maraming salamat po. Ganun din po sa ating mga OFW listeners mula po sa iba't ibang bahagi po ng mundo. Maraming maraming salamat. Ganun din po sa mga silent listeners po natin, at sa mga listeners po natin mula po sa iba't ibang kapuluan po ng Pilipinas. Maraming maraming salamat po. Sa mga nagpapadala po ng kwento, sobrang salamat po. Sobrang laking pasasalamat po. Nais ko lamang pong i-shout out si Ma'am Helen Casamayor. Ma'am, maraming maraming salamat po. Isa po sa masugid natin tagapakinig po mula pa po nung nasa Saudi pa po siya. Maraming maraming salamat po, Ma'am Helen Casamayor. Isa po sa ating mga silent listeners. Sobrang salamat po. Sana po, ingat po kayo dyan palagi. Maraming maraming salamat po. Nais ko lamang pong i-shout out si Boss Marlon ng Di Masalang. Boss, shout out po. Maraming maraming salamat po sa pakikinig. At nais ko rin pong i-shout out si Ma'am Dalisay Concepcion. Maraming maraming salamat po sa pakikinig. Shout out po sa inyo, ma'am. Shout out din po kay Sir Myong. Boss, maraming maraming salamat sa pagbisita sa ating channel. Maraming maraming salamat. Kay Sir Myong Herminio Viterbo, shout out po sa iyo. Ingat po palagi. And also, belated happy birthday po kay Ma'am Annie Apruebo. Belated happy birthday po. More birthdays to come, more blessings and good health. Shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Nais ko lamang pong i-shout out si Ma'am Mary Asilar dyan po sa may UK. Shoutout din po kay Ma'am Annie Apruebo, kay Ma'am Annie Viloria, at kay Boss Baby Langka. Shoutout po. Maraming maraming salamat po. Shoutout din po kay Ma'am Janet Verga dyan po sa may Qatar. Shoutout po. Kay Ma'am Liza Arcega, shoutout po. Shoutout din po sa Manhattan Hamburger dyan po sa may Bucandala 3, Imus Cavite. Shoutout po sa inyo. Ganun din po kay Boss Fernando Marcos. Shoutout po. Shoutout din po kay Ma'am Christy Harm dyan po sa may Hamburg, Germany. Shoutout po. Ganun din po kay Tata Estong Nestor Bauyon dyan po sa may London, England. Shoutout po. Kay Boss Jing Fensalida, isa po sa ating mga silent listeners, maraming maraming salamat po.
At kay Boss Bobby Gonzales at sa Gonzales family, shoutout po. Maraming maraming salamat po, boss. Ganun din po kay Boss Camelo Aroy, shoutout po. Kay Boss Malvin Esquera, boss, shoutout po. Kay Boss Miguel Doris Kibel, shoutout po. Kay Ma'am Imelda Pascua. Kay Ma'am Elizabeth Arnaiz, shoutout po. Kay Ma'am Rosie De Mesa, shoutout po. Kay Boss Hans dyan po sa may Saudi, shoutout po. Salamat din po kay Boss BK, salamat sa milk tea, shoutout sa iyo. At salamat sa suporta, shoutout po. Salamat din po kay Ma'am Eileen Rodriguez, shoutout po ma'am sa mga suggestion, maraming maraming salamat po. At sa mga hindi ko po nabanggit, pasensya po muna, pero sa next time po, i-shoutout po natin yan. Maraming maraming salamat po.